Ginawa ng sumukong sospek na si Magpantay, kinainisan. Sumuko na nga kamakailan ang sospek sa pagkawala ng beauty queen contestant at teacher na si Miss Catherine Camilon, ngunit ang ginawa nito ay talagang kinainisan ngayon ng mga madlang netizens. Ano nga ba ang ginawa nito na siyang dahilan ng pagkainis sa kanya ng maraming netizens? Kusang loob na sumuko ang sospek na si Jeffrey Ariola Magpantay, thirty-three years old, naninirahan sa Barangay San Roque sa Rosario, Batangas. Matatandaang isa si Magpantay sa pinaghahanap dahil siya ang personal driver ni Major Alan De Castro, at parehong nahaharap sa kasong kidnapping and serious illegal detention hinggil sa kaso ng pagkawala ni Miss Catherine. Ayon kay General Paul Kenneth Lucas, Regional Director ng P R O four Calabarzon, siniguro ni Magpantay na kusang sumuko, na magkaroon ito ng patas na investigasyon sa pagkawala ng beauty queen. We appreciate the cooperation of all individuals involved in the legal proceedings. This act of Mister Magpantay signals his commitment to face charge levied against him in a lawful and transparent manner.
Ngayon ay hawak na siya at nasa poder ng Batangas Police matapos na kusang sumuko, ngunit bakit nga ba kinainisan ng marami ang ginawa nito? Humarap sa mga tauhan ng criminal investigation si Jeffrey Magpantay, isa sa pangunahing sospek sa pagkawala ni Miss Catherine. Kalakip ng pagsuko nito ay hindi nito pagsasalita at pagsagot sa lahat ng katanungan sa kanya. Mahigpit umanong pinagbilinan si Magpantay ng kanyang abogado na huwag sagutin ang anumang katanungang may kaugnayan sa kinakaharap nitong reklamo. Hindi rin ito sumagot ng tanungin kung bakit nais nitong manatili sa kustodiya ng Balayan Municipal Police Station. Ayon naman kay Police Major Domingo Ballesteros, kahapon po kasi pumunta sila dito. Kinuha po nila yung personal record ni Jeffrey Magpantay. So, after po noon, meron pa rin po silang hindi po clear sa kanila yung data na nakuha nila. So, bumalik po sila para e-clarify po yung mga data po na nakuha nila kagabi. Pahayag ni Ballesteros, since po wala pa rin lumalabas na warrant of arrest.
Kasi ongoing pa rin ang preliminary investigation sa case na hinaharap ngayon, hindi po namin siya may treat as criminal. Nasa isang room daw ngayon si Mister Magpantay at doon minomonitor, tikom pa rin ang bibig ni Magpantay kung may kinalaman ba siya sa pagkawala ng beauty queen. Wala naman daw nabanggit na banta si Magpantay sa kanyang buhay. Tatlong buwan na ngayon January twelve mula nang mabalita ang pagkawala ni Miss Catherine Camilon. Gayunpaman, naniniwala pa rin ang kanyang pamilya na buhay pa ang dalaga at makakasama muli nila ito.